Ang hatol ko kay Chapagetti, hindi masarap. Mm. Pumapait-pait siya. Huwag kayong bumili nito, guys.
Oh, bakit mo?
Kasi,
Sabihan mo magbibili eh kung yan ang gusto ng dila nila.
hindi nga masarap.
Sa'yo, pero yung iba,
Mapait. Mapait. Something is wrong sa sauce niya. Hindi masarap. Huwag niyo nang i-waste yung pera niyo.
hindi masarap sa akin. Ganon ah.
<laughs> Para sa akin, hindi masarap. O, ayun na nga.
Yun, ganon.
Kasi, para sa akin, hindi masarap.
Paano kung masarap sa iba?
Kasi pumapait-pait nga siya. Kaya pala sobrang itim niya. Para siyang black bean. Kaya pumapait-pait siya siguro kasi dahil sa black bean. Hindi ko to recommended. Eh. Masarap kaya ito, kakabsat. Champagetti.
Hmm.
Korean, Nongshim. O, ito yung tsura niya. Grabe, bakit ang itim-itim nito? Sana masarap siya. Ooh, musok-usok pa.
Oo, tignan mo kung mais. With roasted chang.
O, ito yun o. Black, black spaghetti with roasted chagang sauce. So, tingnan natin kung masarap. And so, dried noodles to. Mm. Chapagetti natin. Dapat kulay red yung sauce nito kasi spaghetti eh. Sa bagay, Korean style naman to kaya itim.
Bakit tinuturuan mo si Chapagetti?
Yeah. Sagsisyete.
Parang yung mga seaweed talaga yung napapanood ng nagmumukbang sa gabi.
Na, pato mo. Kehe? Oh, no.
Mga ganun sila.
Lalasahan mo. Huwag mo naman kainin lahat. Gusto ko ring lasahan. Kung masarap, ilalagay natin sa box. Yan na.
Masarap naman.
Matamis-tamis? Anong lasa niya?
Hindi, mapait.
Yeah.
Parang charcoal.
Really?
Parang nakset.
Oh, yeah. Baka pinaksi mo mo teta noodles.
Hindi ah.
<laughs> La, lasahan ko din. Hmm, ubusan na mutlaangan. Hindi daw masarap.